Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Wala na sigurong mas nakakainsulto pa at nakakahiya para sa isang nasyon, kundi ang mapadalhan at tumanggap ng mga basura mula sa ibang bansa. Nangyari ito noon sa Pilipinas noong 2013 nang padalhan ng bansang Canada ang Pilipinas ng humigit kumulang 100 mga container vans na puno ng basura mula sa kanilang bansa, plastic bottles at gamit na mga diapers. Yak! Ang tinanggap ng Pilipinas mula sa kaibigang bansa na Canada. Walang nagawang Pilipinas kundi ang manahimik at tanggapin na lang ang mga basura na yun hanggang sa naupong presidente si Rodrigo Duterte at dito na umangal ito. Nagbanta pa ito na magdideklara ng giyera sa Canada kapag hindi kukuhanin ang kanilang mga basura.
A dump site. And that is not the only case in point. Ano yan, papasunod-sunod yan na pinapadala yung basura sa atin. Well, not at this time. Magkaaway kami na, eh di ano, awayin natin ang Canada. We'll declare war against them. Kaya man natin yan sila. I'll give a warning to Canada maybe next week that they better pull that thing out or I will set sail doon sa Canada, ibuhos ko yung basura nila doon. Yung iba mga limang truck, ibuhos mo dyan sa Canadian Embassy.
Kaagad na inaksyonan ng Canada ang nagawa nilang kalat at pinagkukuha pabalik ang basura na kanilang ipinadala. North at South Korea. Isang bansa lang sana, pero nahati ito noong 1953 nang magkaroon sila ng giyera. Simula noon ay naging mortal ng magkaaway ang magkalahing ito. Naging progresibo at mayamang bansa ang South Korea, samantalang ang North ay nanatiling makaluma at gutom ang inabot mula sa diktador na si Kim Jong-un. Marami ng mga taga North Korea ang nakatakas at pumunta ng South para doon mamuhay. Habang nasa South ay kanilang tinutuligsa ang pamamalakad ng bansang kanilang pinagmulan. Para mapaabot ang kanilang nararamdaman ay nagpapalipad sila ng mga malalaking balloons na kanilang kinakabitan ng mga leaflets na bumabatikos sa pamamalakad ni Kim Jong-un sa North Korea.
Nagpapadala rin sila ng mga DVDs ng mga K-pop artists at mga dilata bilang tulong sa mga kasamahan nilang naiwan at dumaranas ng matinding gutom. Hindi ito nagustuhan ng North Korea kaya sila ay nagpadala rin ng kanilang regalo pabalik sa South. Pero imbes na matuwa ang mga tatanggap nito, ay nanggagalaiti ito sa galit dahil sa kabastusan at kawalang hiyaan na uri ng regalo ang kanilang ikinabit sa mga malalaking balloons na kanilang pinalipad papunta sa South Korea. Plastics at mga dumi ng hayop ang nilalaman ng supot na ikinabit sa malaking balon na pinalipad ng mga taga North Korea papuntang South. Kaagad na sinuri ng military kung mayroon bang delikadong kemikal na nilalaman ang mga plastic bags na dumating sa kanilang teritoryo dala ng malalaking balloons mula sa North Korea. Ang mas nakakainsulto pa ay ang pahayag ng kapatid na babae ni Kim Jong-un na si Kim Yo-jong na sinabing ang mga balloons na kanilang ipinadala ay kanilang gift of sincerity para daw sa mga taga-South na palaging umiiyak patungkol sa freedom of expression. Ayon sa South Korea, ang ginagawa raw ng North ay klarong isang psychological warfare. Gusto raw makita ng taga-North kung paano mag-react ang taga-South sa kanilang ginagawa. 2021, nang sinubukan sana ng South Korea na iba ng pagpapalipad ng balloons papuntang North, pero nirolled out ito na unconstitutional ng kanilang Korte Suprema dahil isa raw itong violation sa freedom of expression. Ayon naman sa isang military expert, ang taktika raw ng pagpapalipad ng balloons ay mahirap i-counter at dala raw ng epekto nito ay ang hindi makontrol na military escalation. Siyempre, sino ba namang bansa ang matitiis na hindi umangal o gaganti kapag inuulanan ng ebak ang iyong nasyon mula sa iyong kalaban? Kapag magpatuloy pa ito ay siguradong magkakainitan na talaga ang North at South at baka dito pa mag-umpisa ang panibagong giyera nila. Ikaw, epektibo ba sa tingin mo ang estilo ng North na pagpapalipad ng ebak? Disorganized ba at palaging nababasag ang mga itlog sa inyong bahay? Dahil yan sa walang magandang mapaglagyan. Ito na ang solusyon dyan, kaibigan. Saktong egg dispenser, organisado at madaling itago. Mura lang ito, kaibigan, kaya iwasan na ang mabasagan. Kumuha ka na nito. Mura lang yan. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.